Kalat na nga ba ang Chinese nationals sa Cagayan? Yan ang gustong paimbestigahan ng ilang mambabatas dahil sa bigla raw pagdami ng mga estudyanteng Chinese doon. Gaano ba ito katotoo? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Biglang pagdami ng mga Chinese national na nag enroll sa mga eskwelahan sa Cagayan.
Nito lang ng nakaraang linggo, pumutok ang issue. Libo-libong Chinese daw ang nag-aaral sa Cagayan. At sabi pa, may nagaganap pa raw na diploma mill. Kaya naman nagdesisyon akong magtungo mismo sa Cagayan. Malaking usapin ngayon dito sa Tuguegarao City ang pagdagsa ng mga nag-aaral na Chinese sa iba't ibang unibersidad. Dahilan para umusbong ang ilang alegasyon tulad ng pagiging banta nito sa seguridad ng bansa. Sabado ng umaga, weekend, pero may pasok pa rin sa mga unibersidad. Wala pa akong nakikitang Chinese sa Tuguegarao. Pero sa aking pagtatanong-tanong, nakilala ko ang residenteng si Tatay Jun. Hindi niya tunay na pangalan. Maging siya raw, kine-question ang pagdami ng Chinese sa kanilang lugar.
Totoo na maraming Chinese na, na nag-aral dyan, Saint Paul. Yung mga pangangatawan nila, movement nila, eh parang intel. Umiiwas sila. Eh di, dito daan dito, gaganon sila.
Tumindi pa ang mga haka-haka kasunod ng paghahain ni Cagayan Representative Joseph Lara ng resolusyon. Gusto niyang imbestigahan ang pagdami ng Chinese students sa Cagayan ngayong lumalaki ang tensyon sa West Philippine Sea. Sa isang statement, aminado ang mga unibersidad sa Cagayan na may mga foreign students na naka-enroll sa kanila. Pero hindi raw totoo na libo-libo ito. Halimbawa sa Saint Paul University na may enrolled foreign students na humigit kumulang limang daan ang bilang. Tanghaling tapat na pero wala pa rin akong nakikitang ni isang Chinese national. Kaya naman naisipan kong sadyain ang kapitan ng barangay Ugac Norte. Ito ang barangay na nakakasakop sa Saint Paul University. Aminado ang punong barangay na maraming Chinese sa kanila. Pero wala silang hawak na numero kung gaano talaga karami ang mga Chinese dito.
Is nag-profiling kami. Ang naging problem, hindi kami makakuha ng exact number. Dahil nga doon sa mga hindi nagko-cooperate yung mga landlords. Ang sagot ng mga landlords, aalis naman na sila. At sa yung iba, hindi nagbubukas ng ano, ng gate.
Sinubukan ko ulit mag-ikot-ikot sa iba pang barangay, pati sa iba't ibang establishmento at mall. Pero bigo pa rin tayo makakita ng Chinese nationals. Ang Tuguegarao P N P naman, wala raw hawak na datos kung ilan ang Chinese nationals sa syudad. Ang mahalaga naman daw, walang banta mula sa mga Chinese.
Wala po kaming monitored na uh, suspicious, alarming, or illegal activities ng mga Chinese nationals na nandito po sa Tuguegarao City. Tuguegarao City po ang uh, educational um, center ng ng region. Hindi na rin katakataka kung bakit dinadayo po tayo, no? Hindi lang po pang national, uh, but international na rin po.
Matagal nang usapin ang height requirement sa pagiging flight attendant. Pero iba na ang panahon ngayon, mga paps, dahil ang nakilala namin, kahit di gaanong katangkaran, naabot naman ang kanyang pangarap na maging cabin crew. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Merimon Reyes.
Sky is the limit daw sa pag-abot ng mga pangarap. Pero paano kung ang dream mo na trabaho may height limit naman?
Ganito ang screening ng mga aplikante para maging airline cabin crew. Bukod sa mga documents at interviews na pinaghandaan, tinitignan din ang tangkad nila. Kaya sa ilan na hindi maabot ang pole bar na ito, ay mukhang hindi makakapasok sa next round. Kaya naman ang tanong, bakit nga ba may height requirement sa pagiging flight attendant? Bahagi raw ito ng standard.
For safety, kailangan yung reach ng aming cabin crew uh, aabot doon sa overhead compartment. Ibig sabihin, in the event na kakailanganin ng evacuation or kailangan mag-assist doon sa mga passengers or mga may kailangan abutin na safety equipment sa loob ng aircraft, mas accessible ito sa kanila.
Dagdag pa ni AirAsia spokesperson Steve Dailisan, ang standards daw na ito ay binuo hindi para mang-discriminate. Hindi rin daw totoo na dapat ay pangmodelo lang o artistahin ang appearance ng mga crew. Ang importante raw dito ay yung capacity na kumilos, health at fitness, maayos na communication at personality. Kwento pa niya, maraming mga applicant ang nakatanggap muna ng rejection bago matanggap. Maliban naman sa pagiging cabin crew, marami pa namang opportunities sa airline industry tulad ng ground staff, grounds operations, marketing team, digital divisions at marami pang iba. Pero ngayong panahon, ang ilang airlines hindi na height ang tinitignan. Tulad na lamang ng nakilala kong cabin crew na si Amalia. Five years na siyang nagtatrabaho bilang cabin crew kahit ang height niya nasa five foot one lang, mas mababa sa industry standard na five foot three.
Um, I do have reach. So the generic reach is um, two hundred ten to two hundred twelve centimeters, so I'm able to reach that. No one's stopping you from checking out um, a hiring. There are a lot of airlines now that they don't have a height requirement anymore, just reach. Check it out. Um, you don't know. Um, if it's for you, it's for you, um, regardless of what happens.
Sabi niya pa, para sa mga gustong pasukin ang mundo ng tourism pero hindi nakapagtapos ng tourism degree, pwedeng pwede rin. Dahil siya mismo, ang tinapos ay interdisciplinary studies na may tracks na theater arts at communication arts. Kaya huwag daw mawalan ng pag-asa at mag-abang lang daw sa mga recruitment openings.
Tiwala lang daw, makakamit din ang inaasam na work at life goals. Kaya huwag matakot na mag-try and try until you succeed. Mobile Journal Mary Reyes po, hatid ang mukha ng balita.
Kilala ang mga probinsya sa Central Luzon bilang producer ng bigas. Pero alam nyo ba na may isang barangay sa Quezon City na pagsasaka rin ang pangunahing kabuhayan? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Ivan Tarinque.
Karaniwang sa probinsya tayo nakakakita ng mga sakahan. Pero alam nyo rin bang meron yan sa syudad? At buhay na buhay ang pagsasaka dito sa Quezon City. Dito sa Barangay Cruz na Liga sa Quezon City, labinlimang magsasaka ang naghahati-hati sa kulang-kulang apatnapu't walong hektarya ng lupa para pagtaniman. Ang kadalasang tinatanim ay dahon ng gabi at mga palay na kanila ring ibinibenta sa palengke. Ang isang tali ng gabi rito, mabibili mo sa halagang fifteen pesos. Ang isang kabang palay naman, nasa two thousand five hundred pesos. Mas mura raw ito kumpara sa mga binibenta sa palengke.
Nitong ano naman, medyo maganda kita ko sa, sa gabi. Kaya ka ako may pang-budget ako pambili ng gasolina, nag-try uli ako ng, tanim uli ako ng palay. Yung pang, halos pang araw-araw namin, eh nakukuha ko nga sa gulay, sa gabi.
Sa aking pagbisita dito sa palayan, naabutan ko pa ang ilang magsasakang nag-aayos ng mga bago nilang ani na palay. Pero dahil sa tindi ng panahon ngayong tag-init, kalaban din nila ang tirik na araw. Ang iba pa nga magsasaka, nagbabaon na lamang ng yelo at malamig na tubig upang labanan ang init.
Ah, dito sa ano, yun yung iniinom namin. Yelo na lang, ganun. Hindi nawawala. Kasi laging uhaw.
Pero sa kanilang kabuhayan, hindi lang tao ang nangangailangan ng tubig. Kaya sa iisang water pump na ito, nasa labing limang magsasaka ang naghahati-hati para sa kanilang mga tanim. At para patakbuhin ito, nasa limang litrong diesel ang kailangan nila kada araw. Tiyagaan na lang, para rin naman daw ito sa mas magandang ani.
Mas maganda yung ganitong tag-init, kaya lang magastos sa patubig.
Ang bawat inihahain sa ating hapag ay bunga ng dugot pawis ng mga magsasaka. Isang paalala ito na huwag po tayo magsayang ng pagkain. Mobile Journal Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.